Welcome to Boracay with my La Familia! Hi guys! So D I Y lang kami at on a budget. Kaya kung gusto mong malaman kung magkano nagastos namin dito, manood lang kayo! <laughs>
Wow! Jump!
Yay! Nabook namin ito one month before, worth two thousand six hundred seventy-four round trip na yan per pax. Wala pang bagahe yan ha, airfare lang. <laughs>
Palit kayo ni Kim, Jean. Palit kayo ni Kim. Dito ka na lang, Kim.
October thirty pala itong travel namin, kaya <laughs> medyo maulan.
May senior, ma'am?
Po?
May senior po?
Wala po. Kid, kapag bata.
Ilan taon po?
ten.
ten, balikan po
Ah, ah, dalawa.
Ganda ng panahon.
forty kilos. Uy!
Hindi ka prepared.
Dahil sa maulan, dito tayo sa Cagban Port. Mas mura ang terminal fee rito kaysa sa Jetty Port. <laughs> Ayan, so ang babayaran natin, environmental fee, one fifty at terminal fee, one hundred. Ngayon pala guys, meron ng Boracay iPass. Mas hassle-free ito, kaya pwede na kayo mag-online at doon na rin magbayad. Sa boat naman, fifty pesos per pax. Tapos, kukuha ka ng boat seat number mo. Thank you!
Tag-ulan, ang lamig.
Asan na sila Ian?
Diyos ko po, eh, lalim niya pag nahulog ako.
Marineford po. Ah, doon daw sa unahan, natatakpan.
There's a little boat sailing on the sea with a tiny flag waving joyfully. It bobs up and down in the ocean blue. A little boat with a happy crew.
Then, sasakay kayo ng e-bike. Sa labas lang ito ng port.
Handa na ba ang mga <laughs> katawan niyo pangbuhat? <laughs> Shit na. <laughs> Asan yung isang ano?
Sa kami nila, King. Jimmy.
Tapos pinakataas tayo.
Ay, ayoko doon.
Eh, doon nga tayo eh. Anong floor na to? First? <laughs> Fourth floor kasi kami, guys. We are so tired and hungry.
Second floor. Hindi sila.
Second pala.
Wala bang libre ano to, breakfast din?
Wala.
Kala ko magluluto tayo. Teka lang, teka lang. Parang bigat na ito eh.
Ah, nandun na sila. Fourth floor na to. Dito kami.
Saan kami?
Tayo lahat.
Ah, okay. Tapos dito yung dagat. Angat lang natin to, no?
Yeah, open mo. <laughs> Ma-open. Pa-open na. Ayun.
Uy, yung mga tsinelas ah! This is nice. I can stay here for seven days.
Then, magdi-dinner na kami. Grabe, wala pa kaming lunch. <laughs>
Hi! Hi, vlog! Bye! Hi, vlog! Sub subscribe to... Sub subscribe to... Subscribe to Random Plays Whatever! Subscribe to the Red Random. Subscribe to Random Plays Whatever! Subscribe to Random Plays Whatever!
Pinag- Pinagkakaguluhan na ako.
Subscribe to Random Plays Whatever!
At nakakain na ba lahat sa Jaspers? <laughs> Mura lang ang pagkain dito at masarap. Malapit lang tong restaurant na to sa The Mall.
Record. Tatlo na po. Tulo. Aftermath. Tran, tran, tran. <laughs> Kalamansi.
Thank you for watching all the way through.
Time to say goodbye.
I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.
Our day was great, now it's time to go home. It's getting late, we've laughed and played.